Hello mga ka-KJ, it's me again, Madam KJ. Ayan, magluluto naman tayo ng pinaksiw muna na pusit. Tapos gagataan natin. Ayan, naglagay muna ako dyan ng bawang, sibuyas, at saka yung sili na haba, <laughs> na green. Tapos naglagay din ako ng luya at saka ang pinakamasarap dyan ay yung kamyas. <laughs> Kamyas na tuyo. Tapos naglagay din ako dyan ng pamintang sariwa. Yan. At para sa ilalim, nandun muna yung mga seasoning, yung mga herbs. Saka ako nilagay yung kalahati ng pusit. Ganyan ako magluto ng ginataang pusit. Nilalagay ko muna ng ganyan. Tapos, parang ipapaksiw ko muna siya. Yan. Di ba? Parang pinaksiw. Tapos yan, naglagay ulit ako sa gitna naman ng ganun ulit, ng bawang, sibuyas, luya, saka yung ating tuyong kalamyas. At dyan, meron pa rin paminta. Naglagay rin ako dyan ng mga powder na, ano, tulad niyan ay lemon pepper. Tapos, yung powder na sibuyas. <laughs> Ayan, 'di ba? May powder na, may original pa. Hindi, kasi pampadagdag ng lasa din yan. Pero konti-konti lang. And then, saka yung ano, powder na bawang. Ayan, di ba? Ang sarap. Pero konti-konti lang yan. Pampaano, kasi marami tayong isasabaw dyan at marami ding gata na ilalagay. At yan, saka ko nilagay yung kalahati pa ng ating pusit. Tapos saka ko nilagay na yung lahat-lahat pang mga natirang ingredients. Do, di ba? Sarap! Ito pa lang na ganito pa lang luto ay talaga namang napakasarap. At talagang mag-i-enjoy ang aking mga anak at siguradong damak kung damak. Ayan. Ito yung mga ulam na talagang babalik-balikan mo kahit magpapururot na yung iyong ano. Kasi ginataan nga, pag napasobra ng at madaming madami ang kakainin mo, ay talagang lumalambot din talaga ang iyong pururot. <laughs> Ayan. Pero grabe, sarap. At ayan nga, naglagay na rin akong asin at nagsabi ko maglalagay ako ng shrimp na, ayan, Knorr cubes para naman magkaroon tayo ng lasang shrimp. <laughs> Ginayat-gayat ko yan dyan at ginube-cube ko ng maliliit para naman mapaghiwa-hiwalay ko. Oh, di ba? Ang sarap. At dito na nga, pagkatapos ay nilagyan ko na siya ng suka, rose vinegar yan, para naman the best ang lasa. O, di ba? Yan ang mga suka namin ng mga unang-una pa sa amin sa Quezon. Ayan, at saka yan, nilagyan ko din ng tubig at kasi nga ang mga anak ko ay mahilig. Gusto ko talaga yung mga naggagata-gata pero hindi eh. Kailangan matubig kasi mahilig ang mga anak ko sa sabaw. At ayan, nandyan yung ating Coco Mama. Pero mamaya pa natin ilalagay pagka kumulo na ito at pag naluto na.
At ayan na nga, binuksan ko na yan dyan. At pagkatapos ay sinaraduhan ko na. And then pagkatapos, ayan, kumukulo na, ilalagay na natin ang talong. <laughs> Dapat talong muna eh. Pero hindi kasi sabi ko, hindi naman kasi titigas. Hindi naman kasi yan yung klase ng pusit na tumitigas. Kaya sabi ko, mas masarap kung lutong-luto na yung pusit. At dito naman sa ano ay mabilis lang naman itong maluto. Kaya ito, binuksan ko na siya. At talagang kulong-kulo na siya dito. And then dito ko na lalagyan ng gata. Ayan. At Coco Mama na nga lang yung ginamit ko kasi hindi na ako nakabili sa palengke. At ayan na nga, tikim time. At nang pagkatikim ko ay saktong-sakto na ang lasa. Kaya hanggang dito na lang muna at ito na ang pagkain ng aking mga anak kung ano ba ang rate.
Huwag mo na galawin yung mata mo.
<laughs> Ayan.
Ayan, kakain na. Si Kuya Froilan ay mainit na kanin ang binanatan kaya nakatapat sa electric fan. Huwag mo na galawin yung mata mo. Ito kasi ay irritate ang mata. Ayan, gusto daw niya.
Huwag mo kukusutin, kaya yan igaganyan yan.
Pusit ang ulam. Oh, anak, oh. Lapit, lapit. Ano? Ayan. Anong lasa?
Sarap.
Sarap ano. Yung isa, hindi na maka-abuelo dun eh. Oh. Yeah, talaga naman. Ano anak lasa?
Masarap po.
Ang sarap. Hindi ka na makano. Bakit kasi may baho pa naman eh. Mainit ang inano mo. Kakain na rin si Christian. Bagong ligo yan. O, dito, dito. Ayan. Ano? Ano lasa? Ano? Sarap. Sarap pala eh. Favorite niya to ah.
Tabang maanghang.
Medyo maanghang. Kasi nilagyan ni Mami ng kaunting sili. Pero kaya nyo yan. Hindi naman sobrang anghang.
Ganun na siyewe.
Opo, baby sili.
Sobrang liit ganito.
Opo. Hindi ko pati dinurog yung sili, kaya kaya nyo yan.
Kaya,
Mamaya ako dudurugin yung sili pag ako nakakain. Ano po?
<laughs> ganito po.
Sarap ano?
Ng sili, sobrang liit.
Opo. Opo, dahil papasok na kayo.
Yung mali.
Nakatanan nitong isa oh. Kinuha na. <laughs> Ayaw na magpasubo. Paano nga? Pagpapasok sila sa school, ayan, sinusubuan ko na nga.
Pag nasarapan sila, nagsusubo.
Kasi para mabilis. Gawa nga ng, ano, Makate. Oh, ayan mo, nakabuti na yan.
Mami, bakit baby?
Hindi, akala mo lang napuwing ka anak, pero yan ay talagang ano.
Mami, natanggal yung mata dito.
Hindi pa po. Sige na, sige na, kain na.
Bakit hindi natanggal yung mata?
Oo. Kainin mo na ba yan?
Mami, bakit hindi tanggal yung mata?
Po?
Mami.
Hindi po tinanggal po yung mata. Huwag mo nang ganunin. Makati nga. Huwag mong anuin.
Sawa.
Sarap. Baka matapon yung kanin. Dalit, magtututbrush pagkatapos, hindi pwedeng papasok sa school ng may ganyan. Ano? Ikaw na rin susubo. O sige. Kasi para hindi maano yung kanin. Mm. Oh. Ayan o, si ano. Kukuha na lang ako ng bago. Ang dami kasing kanin dyan eh. Kaya, ano, para matuto kayong share. Oh, share kayo. Kukuha na lang ulit akong ulam doon. Dadagdagan pa natin ng ulam. Ayan, talaga na. Oh, sarap.
Laki.
Laki naman ang subo mo. Mm. Sarap. Mamaya, kukuha pa. Marami pa doon. Kailangan maubos niyo muna yan para hindi sayang. Oh, tutulo yung kanin mo. Mm. Ay, nako. Ayan na si Daddy. Kakain na rin kami. Ayan na po. Parating na si Daddy namin. Naku, mahal. Ang kain ng anak mo. Talaga naman, oh. Sunod-sunod na naman. Kain muna, kain muna. Yan, pusit ang ulam.
Kain tayo.
Sarap. Bay, anong lasa?
Sarap ah. Lasang pusit.
Sarap.
Yeah.
Oh.
<laughs>
Ayan na. Kain-kain na. Ngayon lang ako nag-video.